Hello world! Ako si Samara, ang pusang gala ng Dinagat Island. Today is January thirteen, twenty twenty-five, kung saan nagtitipon-tipon ang ating uh, kapatid na I N C para sa kanilang National Peaceful Day. Ngayon, sila po ay nagtipon-tipon at dinalhan ito ng kanilang mga kapatid ng milyon-milyon na nagsidatingan para uh, itigil ang kaguluhan ng ating bansa. So, inuulit ko, hindi lamang ito para kay V P Sara para ipa-impeach, hindi rin ito para kay B B M, kundi ito ay para po sa peaceful ng ating bansa. So, yun po ang kanilang ipinaglalaban at wala po silang kinakampihan. So, yun po ang kanilang ipinaglalaban kasi masyado nang magulo ang ating bansa at puno ng korupsyon. Kaya gas nila ang magkaroon po tayo ng peaceful. Ayan po yung kanilang pinaglalaban sa ngayon. Kung mapapansin nyo guys, milyon-milyon ang nagtitipon-tipon para sa kapayapaan ng ating bansa.